Dapat siyang dumating sa espiritu at manalangin sa akin, gaya ng gusto niyang manalangin ako. Iyon ang magiging unang dialektong panalangin. Habang nananalangin ka sa iba't ibang wika kasama ng banal na espiritu, makakapagbigay kahulugan ka sa panalangin. Kahit na sa huli ay iwan mo ang interpretasyon ng ibang tao, habang sinisimulan mong bigyang kahulugan ang iyong sinasalita, malalaman mo na gusto ng Panginoon na manalangin ka ng ganito. At gusto ng Panginoon na mamuhay tayo ng ganito. Ah, kailangan kong tahakin ang landas na ito. Ah, parang kailangan kong gawin ito ngayon. Habang nagsisimula itong mangyari, magbabago ang iyong mga panalangin. Kung mangyari iyon, simula iyon na hindi mo na madadasal ang mga panalangin na tunay mong gusto. Sa bawat lumilipas na sandali, lalong dumadami ang mga mahalagang oras na ikaw at si Lord ay nagmamahalan kaysa sa panalangin. Sa mas maraming oras ginugugol natin sa pag-ibig sa Kanya, mas nagsisimula siyang maghari sa bawat buhok sa ating ulo. Pagkatapos magsisimulang magbago ang mga selyola natin sa kanyang DNA. At di na tayo mabubuhay para sa ating sarili kundi para kay Kristo. Dito mo makikita na magaganap ang pagpapagaling at kahit sa isang tingin mo lamang, ang propesya ay magpapatuloy sa mga salitang ibinibigay sa iyo ng Panginoon at mabubuhay ka sa pamamagitan ng mga aksyon na magliligtas sa bawat espiritu ng tao.